It's another weekend na naman guys dito sa Saudi, kaya tara at samahan nyo akong pumunta ng Batha. Salamat sa Riyadh Bus at more convenient na yung transportation. Unlike dati, magta-taxi pa kami na medyo may kamahalan kung ikaw lang mag-isa pa biyahe. If magta-taxi ako, more or less twenty-five riyals yata yung pamasahe. Pero sa Riyadh Bus, four riyals na lang. At hindi lang yan guys, yung four riyals mo ay consumable within two hours at hindi per trip. Kaya pwede kang lumipat na ibang bus gamit ang isang ticket. Basta huwag ka lang maipit sa traffic. Alright, so andito na tayo sa Batha guys. So ano nga ba ang meron sa Batha? Sikat ang Batha sa mga Pinoy dito sa Riyadh. Dito kasi matatagpuan ang area na maraming pamilihan na nagki-cater sa Pinoy market. Kapag nandito ka sa Batha, para ka na rin nasa Pinas sa dami ng Pinoy na pupunta dito. Wait lang guys ha. Order muna ako at kain muna tayo sa Jabi. Ginutom ako kasi sa biyahe dahil naipit yung bus namin sa traffic. Halos one hour din yung trip ko dahil sa traffic. Pagkatapos kumain ay pinuntahan ko na yung sinadya ko kung bakit ako pumunta ng Batha. Nakasale daw kasi yung mga brief sa bench. fifteen riyals na lang per piece. Kaya pumili na ako agad at bumili ng tatlong piraso na brief. Pagkatapos magbayad, pumunta naman ako sa Caterpillar. Meron din sale, seventy-five percent discount on selected items. Sakto at nakabili ako ng safety shoes na kailangan ko para sa work. Hay nako, nadali na naman tayo ng sale guys. So bago ako umuwi, dumaan na rin ako sa grocery para makapamili ng mga kulang ko na items na nakalimutan kong bilhin last time nung nag-grocery ako. Mahirap kasi, kahit ilista mo mga bibilhin mo bago ka umalis ng bahay, pagkatapos mo mag-grocery at nakauwi ka na at saka mo naman maaalala, ay, nakalimutan kong bilhin to. Ganyan din ba kayo guys? So bago pa ako madali ng mga sale dito, ay naisipan ko na rin umuwi. Bumalik na ako sa may bus station para sumakay na ulit ng bus. Ayan na yung bus guys. So uwi na ako. So hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod na ulit na video. Bye!